Paano lumakas si Saitama? Na gaya ng pamagat ng serye ay literal na isang suntok lang sa kanya ang kanyang mga nakakalaban. Paano natanggal ni Saitama ang limiter niya na posibleng dahilan kung bakit na lang siya ganun kalakas. Maligayang pagbabalik sa bagong segment ng page at channel natin mga ka-hunter. Andito na naman ako muli si Mister Salaysay upang talakayin ang isang video na sumasalamin sa isa sa mga pinaka-iconic at nakakatuwang karakter sa mundo ng anime at manga na si Saitama. Maghanda upang matuklasan ang misteryo sa likod ng kahangahangang lakas ng One Punch Man mismo. Sa video na ito, tuklasin natin ang pinagmulan ng hindi maisip na kapangyarihan ni Saitama at ang landas na tinatahak niya upang maging pinakamalakas na bayani. Pero bago tayo magpatuloy ay iniimbitahan ko kayo na i-like at i-follow ang ating F B page. Alembangin mo na din yung bell button sa ating YouTube channel bilang suporta at sa mas madami pang anime content na gaya nito. Muli, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mga ka-hunter. Bago naging kalbong may kapa, itong si Saitama ay isang ordinaryong tao lamang ito na nakikipaglaban sa makamundong problema tulad ng paghahanap ng trabaho at pagtalo sa mga peste. Susuriin natin ang kanyang buhay bago ang kanyang pagbabago upang maunawaan ang motibasyon na nagbunsod sa kanya upang simulan ang isang paglalakbay upang maging isang bayani. At para masagot nga ang katanungang ito, balikan natin ang chapter fifteen point five ni Yusuke Murata na hindi nagawa ng anime version ngunit nagkaroon ng bonus chapter sa manga. Sa unang panel ng chapter ay ipinakita ang nakabulagtang flower type na halimaw na pinatumba ng lalaking nakapang running attire at may malagong buhok. Dahil sa panggugulo sa tindahan ng matanda, nagpasalamat ang matanda sa lalaki at sinagot siya ng lalaki na mabuti na lamang ay saktong napadaan siya sa tindahan ng matanda at tumugon ang matanda at sinasabing kahit ang candy store ay hindi na pinapalampas ng mga halimaw. Aniya ng matanda, maghintay ang lalaki dahil gagantimpalaan siya nito dahil sa pagkakaligtas sa kanya. At sa pagbalik ng matanda ay makikitang mayroon na itong malaking supot ng candy at sinasabing ang candyng ito ay nagkakahalaga ng isang taong supply ng candy. At sumagot ang lalaki na hindi niya ito kailangan at nagpasalamat na lang ito sa alok sa kanya ng matanda. At na-reveal na ang lalaking tumulong sa matanda ay ang bida nating si Saitama na sa panahon na ito ay may malago pang buhok. Sinabi pa niya sa kanyang sarili na sampung halimaw na ang kanyang tinalo simula nung ginawa niyang libangan ang pagiging isang bayani at hindi niya ito ginagawa upang pasalamatan siya. At dito ay nagpasalamat ulit ang matanda bago siya umalis. At napag-isip-isip ni Saitama na ang kanyang ginagawa ay may silbi din pala at nakakatulong din sa kanya ito na malaman na nakakatulong din siya sa iba. Ang kasiyahan at pagkasabik na nararamdaman niya sa mga oras na iyon ay nagbibigay ng motibasyon sa kanya para sa kanyang mga susunod na pakikipaglaban. Subalit sinabi niyang hindi siya maaaring mabuhay lang sa ganitong paraan, kaya tinutulak niya ang katawan nito sa hangganan Araw-araw. At ipinakita na nga dito na si Saitama na ginagawa ang araw-araw niyang routine sa pag-e-ensayo. Sa loob ng tatlong daang araw ay ginagawa niya ang one hundred push-up, one hundred sit-ups at one hundred squats at sampung kilometrong run. At ang araw na ito ay pang tatlong daang araw na niya sa routine na ito. Habang nagpo-push up ay nagsimulang makaramdam si Saitama ng hindi matiis na pananakit at pagkatapos ay nagpasya na simulan ang kasunod niyang training na pagja-jogging na sampung kilometro. Mapapansin na sobrang bilis na ng pagtakbo nitong si Saitama. Ito ay dahil nga sa paulit-ulit na niya itong ginagawa sa loob ng tatlong daang araw at kusa na lang lumalabas ang kanyang abilidad na katulad ng pagliligtas niya sa batang malapit ng masagasaan ng humaharurot na sasakyan. Nadurog ang hood ng kotse sa ginawa ni Saitama at tinidisiplina ang bata tungkol sa kaligtasan sa kalsada. Kung sino nga ba ang batang ito ay maya-maya ay magugulat kayo. Anyway, ang mga tao sa paligid na nakasaksi sa ginawa ni Saitama ay namangha. Sinabi din ni Saitama na nagagawa na niya na kumilos na katulad ng isang hero at biglang nakaramdam ulit si Saitama ng pananakit sa kanyang katawan at nagiging madalas na nga daw ang pananakit ng katawan nito. Nagtanong din siya sa kanyang sarili na kung napasobra ba siya sa kanyang pag-eensayo. Sa hindi kalayuan ay biglang may nagkakagulong mga tao at ang mga ito ay nagtatakbuhan at humihingi ng saklolo at ipinakita ang isang nagwawalang halimaw at sinasabing napakalakas ng kanyang kamao at napakabilis. Pagkatapos ay pinagsusuntok nito ang sasakyang nasira ni Saitama kanina habang sinasabi ni Saitama na wrong timing ang pagsakit ng katawan niya at sinasabi sa sarili na kakayanin ba niya ang halimaw na bigla na lang sumulpot sa harapan niya at ipinakilala sa panel na ito ang halimaw na nagngangalang Boy Abunda, Este Incarnation of Electric Light String. Hanep sa pangalan na at mayroong threat level tiger. Ngunit nagyabang ang halimaw na siya ay mayroong threat level god at ang mga sasakyan at gusali ay hindi daw sapat sa hambog na ito, kaya't naghanap siya ng taong sasapukin niya sa mukha. Pagkatapos nga magbayabas nito ay makikitang biglang sumugod sa likod niya si Saitama, ngunit napansin agad ni Boy Abunda ito at nag-counter sa isang mabilis na suntok na nasalo naman ng mukha ni Saitama. Dito ay tumilapon ang ating bida at tumagos sa isang truck dahil sa lakas ng pagkakasuntok sa kanya. Biglang may nararamdamang kakaiba sa katawan niya si Saitama at habang nakabaon siya sa pader ay sinasabi niyang hindi ito ang oras para umiyak at sinasabi niyang kinakailangan niyang mahigitan ang limitasyon ng kanyang katawan. Sa panel na ito ay dalawang beses nabanggit ang salitang limitasyon na nagpapahiwatig na dito na nagsisimula ang pagtatanggal ni Saitama ng kanyang limiter at makikita ang isa pang paparating na suntok kay Saitama na talagang nasalo ni Saitama ang atake na ito na tinatawag na string rush at sa oras na ito ay nawalan ng lakas si Saitama at natumba siya dahil sa lakas ng pag-atake sa kanya at makikita ang paglabas din ng sirang ngipin ni Saitama At sa hindi maipaliwanag na pangyayari ay biglang tumayo itong si Saitama at sinasabing suntukin pa siya ng mas malakas pa. Pagkatapos ay nanggagalaiti itong si Boy Abunda dahil sa mga narinig niya. Pagkatapos ay ipinakita ang ating bida sa popular na itong ekspresyon na talagang pang lap trip kapag nakikita mo na. At sa pagkakataong ito ay si Saitama naman ang sumuntok at nagpakawala ng napakalakas na suntok. Gumaan ang pakiramdam ni Saitama pagkatapos matanggal ng kanyang nabubulok ng ngipin na siyang pinagmulan ng sakit na nararamdaman niya ng araw na iyon. Ang kwento ay tumalon sa orihinal na timeline story nito kung saan pa-north na siya at ipinapakitang kakatapos niya lang magbanyo at magsipilyo at pinapanatiling malusog at malinis ang kanyang ngipin. At dito na nagtatapos ang bonus chapter fifteen point five na may pamagat na The Secret to Strength. Hindi pa nga totally na-reveal ang totoong dahilan kung ano ang nag-trigger kay Saitama kung paano niya natanggal ang limiter. Ngunit may nagsasabing dahil ito sa matanda na nagbigay ng one year supplies ng candy at ang epekto nga daw nito ay mabubulok nga ang ngipin niya at makakaramdam siya ng matinding sakit at kapag nakayanan ni Saitama ito ay malalampasan niya ang kanyang limitasyon. So ibig sabihin ba nito na ang matandang iyon ay ang demonyong nagbabalat kayo at nagbigay kay Saitama ng ipinagbabawal na candy upang masira niya ang lahat ng kanyang limitasyon? Tila ipinagpalit ni Saitama ang kanyang kaluluwa para sa walang hangganang lakas. Kaya't ganun na lang na makikitang si Saitama ay nawalan ng emosyon pagkatapos matanggal ang kanyang limiter at ngipin at bigla na lang itong lumakas. Anyway, balikan na natin ang bata kanina na iniligtas ni Saitama sa umaharurot na sasakyan. Ang batang ito ay si Tareo. Siya ang batang kaibigan ni Garou. Akalain mong mas naunang na-encounter pala ni Saitama itong si Tareo. Nakalaunan ay naging magkakilala sila ni Garou. Si Garou lang naman ang tanging nilalang na halos sumabay sa lakas ni Saitama. Kung iisipin na baka may kinalaman din ang batang si Tareo sa pagkakaroon ni Saitama ng lakas na walang kapantay dahil halos ganun din ang nangyari dito kay Garou. Simula nang mapalapit siya kay Tareo ay nagkaroon siya ng ganung lakas na sasabay kay Saitama. So ibig sabihin, may kakayahan ba itong si Tareo na mag-remove ng limiter? Sa ngayon ay wala pang matibay na pahayag upang suportahan ang mga teoryang ito, ngunit sigurado akong kapag na-reveal na ang totoong sikreto patungkol sa limiter ay talagang ikakagulat natin ito ng husto. Ito naman talaga ang pinaka-inaabangan natin dito sa One Punch Man, di ba? At yan na muna sa ngayon ang talakayan natin dito sa anime manga series na One Punch Man. Abangan ang iba pang malulupit na anime na ating re-reviewin dito sa ating channel. Huwag sana ninyong kalimutan na i-share ang ating videos upang ganahan pa tayo lalo na magbahagi ng malulupitang kwento. Salamat sa walang sawang patuloy na suporta. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.